Ang ng tubig. Walang kahon no. O, nag-aalon. Grabe. Ah, maalon. Hindi kita man doon sa kabila.
Alon talaga.
Maalon. Oh, matama kita sa poste. Ang kamot mo, dada.
Iyo po, iyo po.
Ate. Masulog pa pala, digdi.
Masulog.
Ah. Masulog pa digdi. O si Ake, oh. Kakahid man magtabang man butong. Ah. Si Dog, linilipot na, oh. Irak man, oh. Ang kinakikibig-kibig na. Siguro nababad, nababad yun nung, yeah. Nasa Milaor na kita.
Nini, ikikiton ah.
Ayun.
Dakol pati. Ito duman. Iikiton.
Ay, kita na.
Nabanggo arog kaya ng ang sa Kaibigan ang kakanin kan birthday ko, birthday mo.
Mm. Ayan. Ganyan ang kadako, kahalangkaw.
Sira mo pagsapsapon. Kaya lang aldaw bago maanggutan ako. Arog ka po to. Adini.
Ayo po.
Tatanom sa
Sa paso, oo, di pa.
Mag-agad ka na nga. Pag may daga kang ano.
Uy, makusugon ba gani, Benedicto? Ah. Luway-luway lang, kuya. Taan alon. Taan alon. Luway-luway lang po. Oh, dali lang. Eh, baka magkuhan kita dyan, oh. Masulog pala ni. Kuya, pa. Tama kusog ni, oh. Kuya! Tabi lang po, kuya. Baka matamaan ka, kuya. Matamaan ka po. Tama kusog. Makusog po. <laughs> Salamat po, kuya. Mako. Masulog. Uy, yan alon. Wow. Wow, ang alon.
Grabe pa rin dito.